For today's video, mga kamarupok, samahan nyo kami ni Ponkan magpa-change oil. Mga kamarupok, kaunting trivia lang tungkol kay Ponkan. Si Ponkan pala ay almost 5 years ko na tong kasangga sa daan. Di tulad ng ex ko, nang iiwan. Hay, buti pa si Ponkan. Magpapa-change oil na naman. I ako, kailan? Mga kamarupok, mahirap sa ating MC Taxi Riders na sumabak sa daan. Siyempre, kailangan natin ng kasangga na Highperf Engine Oil with Durability Improver Technology. So yun, ilalagay na natin yung ating langis na TotalEnergies na Highperf Engine Oil Durable Improver Synthetic Base. Ito ay pang scooter lamang. Ito ang tinatawag na 40-700 10W40, 1 liter. Pero ang ilalagay natin dito sa scooter natin ay 800 ml lamang. Ito kasi is 1 liter. So, dapat may matira tayong 200 ml. Yun. Kaya ilagay na natin. So yun mga kamarupok, meron tayong natira na 200 ml. Siyempre, i-check natin kung umabot ba doon sa maximum level. So yun mga kamarupok, umabot naman siya sa may maximum level niya. Kaya goods. Mga kamarupok, itry nyo na rin tong Total Highperf Engine Oil para suwabe, iwas hassle at tuloy-tuloy ang biyahe. Mga kamarupok, tara, biyahe na! Mga idol, bilang isang MC Taxi Riders, laging hataw sa karera ng buhay.
Let's go!